Ayun guys, dumating na po pala yung order ko na sander para gagamitin ko po dun sa pagliha ko ng kisame sabay uling. Ito na po yung parcel eh. Titingnan po natin kung okay naman yung parcel. Inorder ko nga po pala to sa Shopee para may sarili, sarili na rin po akong gamit. At para hindi po ako nahirapan mag ano magliha. Masakit po kasi pag ano mano-mano po ang liha at nadugo yung kamay ko. Kaya naisipan ko pong bumili para na rin po sa pagtatrabaho ko may napupundar po ako kahit pa isa-isa. Ayun guys.
Hello guys, welcome to Ate Shenna T V Vlog po. Ngayon po pala itong binili kong sander na ginagamit ko po sa pagtatrabaho para hindi na po ako mahirapan mag, ano, magliha. Dahil masakit po sa kamay, nakakahaplos. Kaya yung una ko pong sahod, ito na po ang ano ko, remembrance ko rin. Dahil mahirap din po pag ano, mano-mano yung ano, gawa. Dapat kailangan ay may di makina ng sander.
Ayun pala guys, mag sisimula na pa ako maggulay. Magpi-finish na po ako. Yung guys, kinuku pangkulay ko, hindi naman po yan mabaho, water based po yan. Ayun guys, magkakatong naman po tayo ng kulay para hindi na po so, sumabit dun sa kisame. Ay, maliit lang po kasi yung bintana. Yun po yung bintana, oh. Yan lang po yung ano, space. Wala na po yun. Puro C R. Kaya lagi po akong nakahubad. Ngayon pala guys, papakita ko sa inyo yung pagkakating ko guys. Dahil ma-finish na. Guys, pagkatapos po nito, sa kabila naman pa ako magawa ma-finish. Ayun guys, ito po palang cabinet. Pinaremera ko na po yan ng epoxy, kaso yung finish daw po, sabi, sabi ng may-ari, latex na lang daw po. Pero may pundasyon naman po yan ng ano, ng epoxy. Ito po, kulay dilaw. Yung loob lang po ang puti para daw po maliwanag. Yung pala guys, nagdamit na ako kasi mahangin na dito eh. Ano po kasi ito yung Likod yan. Palaiban sa likod ay, oh, ayun guys. Oh. Malawak na, humangin na po pag, kasi pagtanghali ay. Yun po pala yung S M dito sa amin. Ayun guys. Balik tayo, balik tayo sa trabaho. Mamaya pala guys, madadalaw ko si ano, Shena. Aayain ko siyang maglabas kami. Kain-kain po kami sa labas. Yung loob lang po niya, puti. Labas dilaw. Ayun guys, maglilinis na pala po ako ng side yung mga patak-patak na pintura. Para ano na po at final na yung kulay eh. Ito na po lahat. Maglilinis muna po ako. Dito na po pala yung ginawa ko ngayon yung kabila. Ayan na po. Pininish ko na po yung kisame. Yung bakat po yan ay basa pa yan. Pero papantay rin po ang kulay niyan. Ito na pala po. Lilinisin ko na lang po ito maya-maya. Ito na po, po pala yung ginagawa ko. Naglilinis na po ako ng sahig. Yung mga patak-patak ng binarnisan sabay ng pinturang pang water base. May lilinisan ko na po. Mamaya papakita ko po sa inyo yung pinaka final niya dito. Yan. Pakalinis ko. Finish na rin po yung kisame dito sa may C R. Malinis na lang din po ako. Papakita ko po yung ginagawa ko ngayon dito sa likod. Init. Guys, masyadong madamo dito. Ito pala po yung ginagawa ko. Yun. Kaya ito po yung ginagawa ko. Ngayon pa lang po ito sinisimulan. Yun. Masyado po ditong madamo. Yun. Ayun. Ito po. Saka ito naman po ang isusunod ko. Lilinisan ko po po yan. Para matanggal yung gumot. Po. Ayun. Basa pa po yung ano, dab ko. Yung pang waterproof. Masyadong madamo dito guys. Yeah. Ngayon guys, papakita ko na po yung pinaka-final ng kulay ng ginagawa ko ngayon. Ito pala guys yung mga ano ko, mga pintura. Ayun na po. Ayun na. Tapos na po siya. Ayun. Yung tinuro ko po kanina sa inyo. Na po yun. Yan. Saka ito. Po. Kulayan ko na po siya.
Ayun sa likod. Yung baba hindi ko na po yan inano at wala pong palitada. Luslis din po yan. By the way guys, kung naaalala po ninyo yung pinakita kong video, siya na po yan ngayon. Naka-final na. Ginagawa ko na po. Naglilinis na lang po ako dyan at tapos na po. Gawain dyan. Wala na po dyan pipinturahan. Final na po yan. Punas-punas na lang po ng mga sahig para pagpunta ng may-ari, malinis na. Ayun guys, natuwa pala po dyan si boss sa amin. Binigyan kami ng pera dahil malinis yung pakagawa sabay ano, okay yung pagpintura. Kaya binigyan po kami ng pera. Bali, ang binigay pala po dyan sa amin na pera, one five kami. Panggastos daw po namin, pera pa yung sahod. Total yung nakuha naming sahod, kasama na yung one five, inabot po ng seven K yung isang linggo namin. Kaya nagpapasalamat po kami sa boss namin dahil binigyan kami ng ganong pera.